Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm T V. Ayan mga ka-farmers, nandito po tayo sa ating pipino farming. So makikita niyo mga ka-farmers, uh, nagsimula na siyang gumapang at nakita ko rin dito mga ka-farmers na meron na siyang mga bunga, yung mga unang bunga mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo kung ano nang itsura ng ating pipino. So let's go mga ka-farmers. So ito mga ka-farmers, oh. So may mga bunga na siya, oh. Yan. So ganun talaga mga ka-farmers pag uh, nagtanim po tayo ng pipino. So kailangan natin alagaan kasi uh, time to time magbubunga rin yung mga inaalagaan nating tanim. Katulad nito mga ka-farmers. So kita niyo mga ka-farmers, oh. So tingnan mo, ang daming bunga mga ka-farmers. So nasa uh, lupa ang iba. So nakahiga sa lupa. So maraming bunga mga ka-farmers, oh. So yun po mga ka-farmers, uh, So yun po ang update natin mga ka-farmers sa ating pipino farming. So salamat po sa panonood. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers. Let's go.